Pinintasan online, ginawang katatawanan. Pero may T V crew na naghanap sa kanya mismo. Bakit siya iginagalang ng buong komunidad? Sa isang covered court na ginawang pansamantalang kusina, may mga banderitas na nakasabit sa kisame at dilaw na ilaw na nagpapainit sa gabing malamig. Sa gitna ng mahabang mesa, umaaso ang higanteng kaldero sa ibabaw ng portable burner. Sa tabi nito, may parihabang lampara, mga bayong na puno ng gulay na binalot sa dahon, at isang mataas na tumpok ng puting taper bowls. Nasa unahan ng pila ang isang batang babae na nakaalalay sa counter, nakatingala at sabik. Sa likod ng kaldero, nakangiti si Lola Mina. Naka-apron at may hairnet, kita ang mga pekas sa pisngi na madalas gawing biro online. Nakasalampak sa gilid ng mesa ang kanyang cellphone. Naka-on ang speaker, kumikislap ang pulang icon ng tawag. Sa kanan, tatlong nanay ang hindi makapaniwalang nakatitig. Sa likod nila, may cameraman na may balikatang kamera, isang soundman na may nakabitin na boom bike, at isang babaeng reporter na may hawak na tablet, ang T V crew na naghahanap kay Lola. "Para sa iyo, iha," malumanay na sabi ni Lola Mina habang sinasandok ang mabangong lugaw at ibinubuhos sa mangkok ng bata. Umaakyat ang ulap ng singaw, humahaplos sa mukha niyang may bakas ng araw at panahon. Hindi niya alintana ang ilaw ng kamera. Sanay na siya sa init ng kalan at bigat ng sandok. Bago dumating ang gabing ito, ibang-iba ang tono ng komunidad. Isang linggo lang ang nakalipas, may nagpost ng litrato ni Lola Mina. "Lola na pekas, nagluluto sa court, baka unsanitary." Sinabayan ng patawa at pangmamaliit. Ang ilan, tinawag pa siyang walang karapatang gumamit ng covered court. Hindi nila alam, tatlong buwan nang pinagpapakain ni Lola ang mga kapitbahay na nawalan ng trabaho, mga batang bumuuwing walang baon, at mga senior na hirap makaluto. "Lola, sayang po ang venue. May Zumba sana rito," reklamo ng isa sa mga nanay noon. "Lipat niyo na lang kung saan." Pakinggan ni Lola, tumando, saka marahang sumagot. "Kapag may gutom, anak, dito ang pinakamalapit sa kanila." Pero sa likod ng ngiting yon, ramdam niya ang sakit. Uuwi siya gabi-gabi, amoy luya at bawang, at iisipin kung paano pa palalawakin ang kusina.
Doon pumasok ang barangay nurse at si Kap. Nagpa-check sila ng sanitation, nagbigay ng permit at nag-ambag ng malalaking kaldero. Ang mga estudyante na nag-O J T sa hotel and restaurant service ang nag-volunteer. Nagsimula ang community kitchen, hindi pera ang puhunan, kundi tiwala. Lugaw na may malunggay, sabaw na may kalabasa, at pagmamalasakit na walang presyo. Nang sabog ang online na pang-aalistula, may isang vlogger na tahimik na pumunta at kumain. Siya ang unang nagkwento kung ilang mangkok ang naipamigay bago pa sumikat ang araw. Hanapin niyo si Lola Mina, ang pekas sa kanyang pisngi, yan ang mapa ng pinagtapangan. Umikot ang kwento hanggang may tumawag, ang numerong nakasindi ngayon sa mesa. News desk. Lola Mina po, tanong ng reporter sa kabilang linya kanina. Pwede po ba kayong ma-feature? Ang dami pong nagre-recommend sa inyo. Sandaling natahimik si Lola. Anak, hindi po ako sanay sa T V, pero kung makakatulong yun para mas marami pang mahainan, sige. Kaya heto sila, ang crew, ang komunidad, at si Lola sa harap ng nag-aalimpuyong singaw. We're rolling, bulong ng cameraman. Inilapit ng soundman ang boom mic. Lumapit ang reporter, ngumiti. Lola, good evening po. Ano pong ihahain natin sa gabing ito? Simple lang, sandok ang tugon. Lugaw na may luya, kalabasa at malunggay. Para sa mga bata, may itlog sa dulo. Para sa may sakit, mas masabaw, mas init. Para sa mga nagbantay sa baha, doble, walang tanong.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Nagkatinginan ng tatlong nanay sa kanan. Sila yung unang tumutol. Nangingilid ang luha ng isa. Lola, pasensya na po, mahina niyang sabi. Di namin alam na ganito kalaki yung ginagawa niyo. Tumango si Lola, di inaalis ang ngiti. Ang pinakamagandang paghihingi ng tawad, sabi niya, ay ang pagkuha ng sandok. Parang mahika, nagsuot sila ng gloves at tumayong sa tabi ni Lola. Ang isa nag-aabot ng mangkok, ang isa taga-toppings, ang isa tagalagay ng kutsara. Sa bandang likod, may lalaking nasa wheelchair na itinulak ng apo. Lola, salamat, wika niya. Mula nang inanod ang karinderya namin, dito kami kumakapit. Inabot ni Lola ang mangkok, ibinaba sa kanyang tuhod para raw hindi mabigat.
"Huwag kang mag-alala," sabi niya. "Hanggat may bigas, may ulam ang kapitbahay." Cut. "Huwag mo na," sabi ng reporter, tinabi ang tablet. "Lola, may tanong po ako. Bakit kahit inaapi kayo online, tuloy lang?" Napatingin si Lola sa tumpok ng bowls at sa mahabang pila. "Kasi ang internet, anak, mabilis," sagot niya. "Pero ang gutom, mas mabilis. At kung pipiliin kong pakinggan ang kutya, mabubusog ba ang batang yan?" Itinuro niya ang batang babae sa unahan na nakasiksik sa counter, kumikindat habang hawak ang mangkok. May pumalakpak sa likod. Si Kap pala, dumating kasama ang ilang taga-barangay. Bitbit niya ang listahan ng donasyon, mga gulay mula sa talipapa, bigas na sobra sa palengke, at ilang tray ng itlog galing sa poultry. "Opisyal na to," sabi ni Kap sa kamera. "Hindi lang kusina, puso ng barangay at si Lola Mina ang nag-apoy." "Lola, trending kayo ngayon," bulong ng cameraman na napatingin sa phone. Hashtag pekas ng pagmamahal. Napangiti ang crowd, may ilan pang napatingala. Nagtanong kung anong ibig sabihin. "Tanda po yan ng araw at trabaho," paliwanag ng nurse, "hindi kahiyan." Umandar pa ang pila. Bawat sandok ni Lola parang pambura sa matitigas na salita ng nakaraan. Dumating ang mag-asawang dating nagrereklamo sa ingay ng kaldero sa gabi. "Lola, may pasensya po kayo sa amin," tanong nila. "Pwede po ba kaming magbigay ng bigas gabi-gabi?" "Salamat," tugon ni Lola, sabay abot ng mangkok. "Pero may kasamang oras at braso yan ah." Tumawa ang lahat. "Roll sound for short interview," sabi ng reporter, tumayo sa tabi ni Lola habang tuloy ang serbisyo. "Lola Mina, paano nagsimula ang lahat?" Isang gabi, salaysay ni Lola, may humanginit na ulan. Napundi ang ilaw sa mga bahay. "Dito sa court may bubong. Nagdala ako ng kalan, may dalawang kilong bigas at isang pirasong luya. Lima ang unang kumain. Kinabukasan, sampu. Sa pangatlong gabi, pila na. Dumami ang tao sa likod ng kamera, mga mukhang busog at nakangiti. May hawak pang tigi-isang mangkok na nakadikit sa dibdib na parang kayamanang di mabibili."
"Lola, ano po ang mensahe niyo sa mga nanghuhusga?" Tanong ng reporter, mahinahon. Huminto si Lola sandali. Pinunasan ang hawakan ng sandok gamit ang malinis na pamunas, saka tumingin sa lens. "Kung may oras kayong manlait, may oras din kayo para magtimpla ng sabaw. Subukan niyo. Masarap sa puso." Hindi na nakatiis ang T V crew. Nangingilid ang luha ng reporter habang nakangiti ang cameraman. "We have it," bulong ng soundman. "Pero gusto ko rin pong sumandok," pahabol niya, sabay lapit sa stock ng bowls.
Tumawa ang lahat kahit ang batang nasa unahan sumigaw ng, "Kuya, mas marami po sa akin!" Sa gitna ng tawanan at singaw, dumating ang mensahe sa cellphone ni Lola. Nag-vibrate sa gilid ng mesa. Tiningnan ng apo niyang si Ara at binasa ng malakas. "From City Hall, Lola Mina, bukas ipapadala namin ang karagdagang bigas at portable stove. Saludo kami sa inyo." Nagpalakpakan ang mga tao, sumipol ang ilan. "Oh, ayan," sabi ng kap, "lalaki pa ang kusina." "Lola, picture po," yaya ng reporter para sa closing shot. Ngunit umiling si Lola, taas baba ang balikat sa tawa. "Dito na lang ang picture ko." Sabay sandok, sabay abot sa mangkok ng batang babae. "Ito ang mukha na gusto kong maalala. Ang batang nabusog." Lumapit ang tatlong nanay na unang napasigaw ng, "Unsanitary!" Ngayong gabi, sila ang nag-aayos ng gulay, naglilinis ng mesa at nagbabantay sa pila. "Lola, kami na po rito. Walang mauubusan." "Walang mauubusan," ulit ni Lola, parang panata. Nang natapos ang coverage, hindi agad umalis ang T V crew. Nagpila sila, kumuha ng tigi-isang mangkok at sumampa sa gilid para tumulong mamahagi. "This is the story," bulong ng reporter sa cameraman. "Hindi scandal, hindi clash, kundi komunidad." Tumanom ang cameraman, itinaas ang lente, kinunan ng eksena. Si Lola Mina sa gitna, may singaw sa mukha, may liwanag sa mata, at may taong umaalalay sa magkabilang dulo. Mga kapitbahay na dating nanunuya, ngayoy kasama sa kusina. Sa huling sandok ng gabi, kumaway si Lola sa batang nasa dulo ng pila. May hawak na lumang baso at nakapayak. "Halika iha," wika niya. "Doble para sa kapatid mo." Tinanggap ng bata, napangiti, tumakbo pabalik sa amang pawisan. Sa likod nila, ang taong naka-wheelchair ay itinulak ng apo, palabas, may hawak ding mangkok, nakataas ang hinlalaki kay Lola. "Lola Mina," sabi ng kap, "bukas ipapaskil natin sa court, community kitchen schedule. Gagawa rin tayo ng listahan ng volunteers at ng donors," sabat ng isa sa mga nanay, "para alam nila kung saan napupunta. At ng mga sumusunod," biro ng cameraman, "para alam niyong may bagong tagahugas ng kaldero." Nagkatawanan muli. Si Lola, tahimik na tumayo, hinawakan ang bibig ng kaldero, paniknan ang huling bulong ng kumukulong sabaw. "Salamat," pabulong niyang sabi, hindi sa T V, hindi sa trending, kundi sa pagkakataon maghain.
Nang inikot niya ang huling sandok, tapat sa lente at sa mga mata ng komunidad, ang nakaraang pangmamalait ay parang usok na tinangay ng hangin. Ang nanatili, init, amoy ng luya at isang katotohanan. Sa kusina ng bayan, ang pinintasan kahapon ay bayani na ngayon. At nang nagsara ang ilaw at lumuha ang singaw, dumampi ang lamig ng gabi. Pero sa gitna ng covered court na may banderitas, sa mesa na may lampara at stack ng bowls, may isa pang teleponong kumikislap. Hindi na dahil sa paninira, kundi dahil sa sunod-sunod na mensaheng, "Paano kami makakatulong, Lola?"
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned!